Kasalukuyang nahaharap sa kasong murder ang dalawang pulis ng Toledo City dahil sa umano'y pangbubugbog hanggang sa pagkamatay ng isang 59 anyos na mendicant noong Agosto 2024. Nagsampa rin ng administratibong reklamo ang National Bureau of Investigation Central Visayas o NBI 7 laban sa mga akusado na pulis na itinanggi ang mga akusasyong ibinato sa kanila. Tinukoy ni NBI Central Visayas Director Attorney Reynan Oliva na nagmula ang reklamo sa isang Cristita Mahinay dahil sa pagkamatay ng kanyang kapatid nga si Eliseo Rosento. Idineklarang dead on arrival sa Toledo City District Hospital ang biktima noong Agosto 26, 2024 ng gabi. Sa death certificate nito, napag-alaman na intracranial hemorrhage and traumatic brain injury ang sanhi ng pagkamatay. Sa investigasyon, nabatid nga dakong alas 6:45 ng gabi noong Agosto 26 nang matagpuan ang dalawang pulis ng Toledo City Police Office na binugbog ang isang lalaki sa loob ng kanilang patrol car malapit sa Toledo City Catholic Cemetery. Ang mga pambubugbog ay nasaksihan ng maraming tao, ngunit karamihan sa kanila ay natakot din. Dahilan, umalis sa lugar ang mga pulis, sakay ang biktima sa kanilang patrol car. Nakita ng security guard nga naka-duty sa gasolinahan ang pangbubugbog at narinig ang sigaw ng biktima sa sakit hanggang sa tumahimik ito at ilang sandali pa ay nakita ang bangkay ng isang lalaki na nahulog mula sa likod ng patrol car. Mabilis na nakilala ng security guard ang nasabing mga pulis na sila Patrolman Raymond Manipis at Police Master Sergeant Sepian Ray Espares Roda. At nang dumating ang isang SWAT team, ipinaliwanag nila na nahulog ang biktima at natamaan ang ulo nito sa simento at mariin nilang itinanggi ang nasabing insidente.
Was killed by law enforcement officers. So we conducted the investigation, and as a result thereof, we were able to file a case, criminal charges, administrative charges on two police officers from the Toledo City, namely Patrolman Raymond Zamora Manipis, Police Master Sergeant Sep John Ray Espares Roda.
Mula dito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Rexmon Omega para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo.